And guys, for today's vlog ay kami magpi-fishing ulit. Kasama ko si Jan Jan. Part 8 na ng pagpi-fishing natin ito. Ayan, dito pa kami sa kubo nila tito. Kami muna magpo-food trip. Oh. Luto kami na ano, ito. Ano, luto namin oh, may sabaw. Alimasag, kasag. Alimasag na lang. Ayan. Tapos meron kami dito sausawan, no, okra. Ano, food trip yan, boy. Guys, food trip muna kami ni Jan, oh. Ano? Oh. Sa mangkok yan, guys, oh. May okra kami dito. Kain muna kami, tapos mamimingwit na kami. Yeah. Sarap, guys. Kain malala. Ito ang balat ah.
<laughs> Nag-aawayin.
Ano kayo malaking yan eh, nabababag eh.
Tubag yan din.
Malaki eh. Buli yan eh.
Okra.
Bitapang.
<laughs>
Bawal yata sa inyo yun pala eh.
Hindi.
Oh.
To.
Loko. Po. Nanghingi ka lang eh.
Tumapang na.
Mga agat. Ayun guys, oh. Fish on. First catch. Pwede na dyan. Nabinyagan na. Yun lang, wala tayong dalang laga na isda.
Napunta tayo din dito.
Guys, oh. Maliit-liit lang konti. Pero ano na to? Ulam na.
Baka sabihin pinabayaan kita eh. Minom ka muna. Oh. Kayo. Oh, na kayo. Oh. Kiwitan eh.
Hmm. Ay, tubig na.
Oo. Lalo na pag malaki-laki. Hutok na hutok talaga dyan. Yeah.
Ah,
Ito ang pandawin. Wala, huli ka na. Hindi ka na makakawala riyan. Ito yung pain ko. Uy, sumabit. Putulin ko ang sungot na yan. Wala yan. Madali pa mag-itcha. Oh, lalim. Lalim mo, inanod yun. Inanod lang yata yan eh. Yan guys. Oh, dyan oh, tinan mo. Tama yung dulo.
Ay,
Yan na, yan na. Oy, aba, malaki-laki dyan.
wala.
Oh, guys. Pangalawa.
Wala ka na.
Lumod.
Mabuti.
Ito, hindi binatabad yung hipon na patay.
Patay na.
Oo. Lumod talaga yun. Yo. Yung laong. Mamatay ka agad eh pag inahugot ko yung ano mo, bituka. Ah, aray, aray.
Ang palitan na eh.
Bah. Gago to ah.
Wala na sa
Tilos ng bunganga, ano mo ah, ngipin mo ah. Ba't kasi yung
ano kaya masyado mabigat bato-bato nito.
sa papa.
<laughs> Pag ito, lalagot pa eh.
Pero ito mabigat din, ito naman yung bato-bato na ito.
Ayan.
Oo.
Wala kasi.
Bah. Wala ka. Ay matanggal ah, di hikitin.
Yung itong ko na yun. Ay,
Bah.
puta kasi. Ay, nakakang.
Oo, bahala ka. Patay na. <laughs> Patay agad. Oh, ito naman yung bato-bato na ito. Parang mas malaki ito. Isda lang dito. Ha? So na naman guys. Oh, kwit eh, kwit eh. Tagpi na naman ito. Oh.
Oh.
Masiba yung ganun pain dyan, oh. Sayang.
Ano?
<laughs> Masiba yung ganun pain dyan.
Maganda pa ito balas yan eh.
Oo. Di, bagat dati nung nakarami kay balas nun din.
Hmm. Hmm. Alon.
Ano lang, may natikbo. Ayun guys, oh, piso na naman. Oo, tagka nga naman. Oh.
Okay.
Patay lang ang hipon. Ah, may patay pa rin. Oh. Marami ng patay.
Ano
Oo. Basong ko ng tubig. Tapos tubigan ko ng baguhan eh.
Hmm. Saan pasangat-sangat lang. Ang sangat ka no. Lupa-lupa. Ano ba mga hipon?
Pain.
Ano ba? Ito, alin mo?
Dami ng patay dyan. Fish on guys.
Ano?
Boy, malaki yun eh.
Ba't yan? Laki na yan eh. Kaya, pinalit.
Malaki yun. <laughs>
Laki na yan eh. Pagbigwas pa lang eh.
Saka gumano na, humutok yan eh.
Oo.
<laughs> Hindi, hindi.
Oo.
<laughs>
Ang laki. Ito lakas ng bigwas ay. Liit lang. <laughs>
Oo guys, kaya pala sabi ko, ba't guwaan?
Kumano eh. Samantala kanina, bigat ay.
Ah, loko yun ah.
Bigat kanina na ano eh.
Mabisa yung ganun pain dyan, ginanay mo rin.
Hindi. Nakalahati eh. Nawala.
Oo.
Lumiit.
Loko yun.
Pain pa ito, mabigat eh. Ay, babayin ko ng pain. Ay, sino pa do?
Palit ka.
Hindi.
Ah, gaganan mo rin.
Hmm. Ito.
Oo. Oy, tagpi na naman dyan. <laughs> Matunog pag binigwasan. Malaki-laki rin oh.
Hmm.
Magandang ganun, tamang biwas lang. Hindi nasusug, hindi na ano yung isda, namamatay. Ito daw, oh. Baka siba din to ng lipain. Ha?
Hinahabol.
Malaki?
Oo, ano yun?
Baka lipain.
Oo, hinahabol, gagi.
<laughs>
Nagulat ako, akala ko dalawa na. Ko.
Nakahuli nga, nakahuli na guys dyan, no?
Hinahabol, ano yun?
Fish on guys. Ba, alaban pa eh.
Fish on guys. Nalaban pa yung tagpi dyan. Kahit nga gutay-gutay ng pamain dito, at sinisibadlaan dyan. Pistong ito. Yung nakahuli nga yung kasama ko. Patay lang ang pamain niya. Sayang yun, hindi mo pa nahulihan eh.
<laughs> Iba na yun.
Malaki yan eh.
Ba't nga eh, pinayaan ko muna yung isda.
Oh.
May laki na yan. Nakanganga, hinahabol.
Baka ilipain.
Bah, sayang.
Baka lipain.
Nga.
Ano eh?
Ano na?
Yeah. Nakahuli si dyan. Lipain. Oh, hindi. Wow. Ano yung tawag dyan sa isdang yun ah? Parang ano? Ang tawag nila din?
Parang tilapia.
Oo, yung ano nga. May tawag diyan eh. Guys, susuotin ko to ah. Maniknik.
Hindi pati.
Ang tawag dyan ah. Parang
Masama na diyan.
oh.
Malaki.
Nahutok dyan eh. Ito oh.
Yeah. Yeah, tapos na yan.
Oh. Aba, padot din.
Ano yan?
Padot din.
Ba't na yan?
Kagaya na nahuli to pers. Kaso maliit lang. Oh.
Ang haba naman ah. Ika.
Padot guys.
Ba't pala? Ba't yan kalaki yan?
Kaya pala maganit eh. Lapad eh. Oh, hintingga pa din. <laughs> Kanda pulupulupot na sa ano niya eh.
Oo ah.
Eh guys, oh.
Yun
Kagaya na nakahuli nito pers ito eh. Kaso medyo maliit lang to.
astig yung puti ano, diretso ano, haba.
Oo. Padot nga ito. Ganito yung nahuli nito pero malaki. Oh. Padot guys. Pwede na oh.
Yung puti na ano, yung kala ko yung puti na maputi tayo.
Oh, ito ganito yung nahuli nito pero. Iba.
Bah, nakakawala pa.
Oh, mga kula po. Iba nga lang kulay niya eh. Huli. Matakaw din sa hipon. Malaking pain na yun eh.
Okay lang kasi, malaki.
Fish on guys. Talakitok ito.
Talaga malaki. Abo, nag-iibabaw.
Talakitok ito. Sabi ko na eh.
Abo. Wah.
Talakitok eh. Fish on guys. Talakitok.
Abo, lintik, malaki.
Laki.
May matendi.
Oo.
Malaki.
Kita niya guys. Malaki. Kokok.
Matendi. Malaki ito.
Si Kokok.
Kokok.
GT. Sabi nila GT.
Pag ganun pa lang ang sibad nag-iibabaw ay talakitok.
Mm. Alam ko agad eh.
Astig ko yun, gagawin na ito. Nag-ibabaw ay.
GT guys. GT. Sabi nila GT daw.
Ay.
Kain ka dyan oh. Seryo. Okay guys. Dagdagan na naman. Uy! Uy!
Ay, shit.
Ka-gloves pa tayo yung.
Hindi ko rin yung kinagit ito yan. Ano mabahay.
Yung mabahay kinagat pa eh.
Tapos
Okay. Ganda yun ah.
Isa ulit. Videohan. Oh guys, oh, hinabol pa eh. Nagulat din ako eh.
Hinabol yun.
Oo.
Matindi. Aba, sunod-sunod na yan pag ganyan.
Hinabol eh.
Maliit lang pa yun.
Putol pati yun. Yung putol yun ay.
Pwede.
Hinabol pa rin.
Putol.
Nakakita ko guys. May gloves pa. Putol lang yung pamain.
Sana dinala ni mama cellphone ko. Para kahit di na lumabas. Bukas na lang.
Tapos ka na lalabas.
Pag di na yung cellphone.
Baka hindi na yung dalahin. Hindi mo naman siya ata sinabi.
Hindi na. Lalabas kaya sila.
Hinila.
Loko ano, mababaw na yung hinabol pa.
Oo. Ganda na yun. Talakitok dyan.
Ito ko. Nakita ko.
Oh. Sabi ko na nga baga guys ay. Easy ba day? Oh. Fish on. Ay puta guys yan. Ito muna natin. Uy!
Ano?
Buti nila nakatutok sa bangka.
Balik.
<laughs> Malaki uho.
Ay, hindi na. Ang laki ng kanina.
Hinabol din niya. Sa wakas. Hinahapin ko eh. Dandahan ay. Yan palang teknik sa inyo ha. Buti na lang sumulot sa bangka guys. Pero malikot. Nandiyan ka na eh. Fish on guys. Kaya pa tayo. Konti pa. Maubos na itong pain eh. Ubusin lang natin to. Ayos, ayos. Ayos, ayos. Ano pa? Pa, sibad pa. Ayan guys oh. Ayan guys. Fish on na naman guys. Kuwit na kuwit dyan oh. Fish on guys.
Oh, kapay na eh.
Ito. Ba. Laban talaga dyan. Ba. Oh, laki. Oh. Laki.
Sarap.
Laki guys oh. Grouper. Ah, <laughs> laki. Woohoo. Kunti na lang dyan, matatanggal na oh. Laki guys oh. Oh guys. Sauce. Oh. Yeah. Talagang matindi. Woohoo. <laughs> Laki. Nakaka ano dito. Ayaw pa. <laughs> Ayaw ko pa umuwi.
Naman.
Dali guys. Ah, meron pa dyan. Laki yun eh. Kaya pala kawit na kawit eh.
Ano talakitok?
Alam ko talakitok ulit. So ba't gumigilid?
Ay, yun. Nagbabaw pala ang talakitok.
Oh, may babaw ang talakitok. Bago dyan. Wah. Dahil na. Ganda. Laki guys oh. Oho. Grouper guys. Yun guys. Pa-uwi na kami ni Jan Jan. Hapon na. Ito nga pala yung aming ano, huli. Kaya pakita ko sa inyo, lalaki oh. Yan guys oh. Isa tayong grouper, ang laki oh. Ayan ang huli natin ngayon guys, ngayong araw. Ito ay ano, part 8 na ng ano natin, pagpipishing. Yun guys, maraming salamat sa panonood ng video ito. Yan, pa like, share, and subscribe na lang sa ating YouTube channel. Pa-follow na rin ng ating Facebook page. Maraming salamat.